Pag matagal tayo hindi nakakauwi ng probinsya, ay grabe. Sobrang nakakamiss din ang mga ganap dito. Yung mga libreng ulam, nakukuha mo lang, namimingwit ka, nakuha ka ng gulay. Tapos yung ambience sa paligid ay napakaganda. Kahit nung minsan, nagkaroon kami ng pagkakataon na makuha ng promo sa ticket ng eroplano, ay talagang kumuha kami agad para makauwi naman kami ng probinsya. Ginawa pa nga namin, nung pag-uwi namin, hindi namin sinabi sa pamilya namin na kami ay papuntang probinsya. Para naman sila ay masurprise pagdating namin doon. Ay habang nasa eroplano pa lang, ay excited na, pasilip-silip na sa bintana. Inisip na namin yung mga papasyalan pagdating namin dito sa probinsya, ay sa Maynila kasi madalas ay nasa loob lang kami ng bahay kapag walang trabaho. Pag may trabaho o eskwela, doon lang kami napalabas. At minsan naman, lumalabas papuntang mall kapag mayroong budget. At dito na nga, nung pagdating sa bahay, ay talaga namang ramdam natin na nasorpresa ang aming pamilya. Noong panahon na to, ay medyo matagal din kasi kami hindi nakauwi ng probinsya kahit pinauna namin yung anak namin kung kilala pa. Buti na lang, nung nagtagalog na, ay yun na, may suspetsa na sila. Bisaya din kasi ang lingwahe namin dito sa probinsya. At yun na nga, pagdating namin dito ay pumasyal na nga rin agad dito sa may mga kambingan, sa fish pond, at dito sa may kamalig. At pagdating dito, hindi na magkaintindihan, nandyan yung mga kambing kalaro nila. Dito rin kasi sa mga kambing, ginawa namin dito, ako yung bumili ng mga kambing, tapos yung mga magulang ko na may nag-alaga nito. Kaya napaparami namin, tutulungan lamang. Ako yung namumuhunan at yung parents ko naman, dahil nandito na sila sa bukid, sila na yung nag-aalaga at nagpaparami nito. Ang pinaka ikinaganda rin kasi nito mga kambing ay hindi na natin kailangan gastusan palagi. As long as may mga damo sa paligid natin, ay solve na solve na rin yung mga kambing natin dyan. Kailangan lamang natin dyan, dagdagan na lamang mga vitamins, King's Vita Plus Animal Feed Supplement lang yan, ay talagang maganda na yung kalusugan ng mga kambing din natin. Dito ay kasagsagan ng umpisa pa lamang namin ito na magkambing, kaya mga native, mga upgraded pa lamang yung mga kambing natin. At maganda rin kasi dito sa kambing, marami din tayong pwedeng tunguhin dito. Pwede tayong mag-alaga ng mga pang milk type na kambing, pwede rin tayong mag-alaga ng mga pang meat type na kambing. Ay, yung mga pang milk type, yun yung malakas mag-produce ng gatas, yung mga Anglo-Nubian, Alpine, Saanen, Toggenburg, at marami pang mga lahi din ng mga kambing. Yung karamihan dyan ay galing sa ibang bansa, no, mga imported pa yan, no. Meron din mga kambing na mga pang meat type naman, yun yung malakas naman magbigay ng meat o malalaking kambing, matataba yung mga ganong klaseng kambing. Yung mga Boer, actually pati ang Anglo-Nubian ay meat type din yan, kasama itong mga native na kambing. So, dito sa lugar din kasi namin, bagay na bagay din paglagay ng kambing dahil nga nasa gitna tayo ng mga damuhan at napakarami mga pagkain ng kambing dito. Mga baka, kalabaw ay pwede rin alagaan dito. At dito na nga ay kasama din sa ating benepisyo habang tayo nandito sa bukid ay itong mga pagkain naman na talagang galing dito sa bukid, katulad nitong mga manok na native. Yan, napakasarap ng sabaw. Ito yung pinaka namimiss ko rin, na humigop ng sabaw ng native chicken. At nandito rin yung mga gulay, kamote. Na doon sa Maynila, makakuha lang tayo ng talbos ng kamote kapag pumunta tayo ng palengke. Dito, nakukuha lamang natin yan ng libre. Dito sa bukid, isa rin sa paborito namin tambayan ay dito sa Kamalig o Bahay Kubo. Actually, itong Bahay Kubong maliit na ito, pwede may tambayan, meron ding tulugan. At dito may itlogan din yung mga manok, kaya't kung kailangan ng ulam ay nakakuha din tayo. At napaka-presko din pati ng paligid. Dito nga hindi na namin naalala yung mga problema. Minsan kapag may mga project tayo sa trabaho na nagka-problema, abay dito talagang mawawala yon. Kakalimutan mo muna, lalong-lalo na walang signal dito, hindi ka makontak. Sa ganito mga tanawin ay talagang malilibang ang ating mga mata.
Itong kalabaw ay nakalublob naman sa ganitong tubigan sa panahon ng medyo maaraw na dahil mga kalabaw ay hindi nila kaya na sila ay nabibilad sa arawan. Kaya minsan kapag ka natuyo na yung mga tubig dito, lalo na lalo na sa panahon ng El Nino, yung kalabaw naman ay sinisilong namin yan sa ilalim ng mga puno at pinapaliguan ng tubig. Habang kami naman kapag mainit na rin dito ay sumisilong na rin kami dito sa kamalig at may mga puno-puno din dito katulad ng kawayan kaya nagpapalamig din naman ang paligid at pwede rin namang sumilong doon. At dito may mga itlog din ng manok kaya dito may mga pangulam na nga rin tayo. At dito nga pala sa loob ng aming bahay kubo o kamalig, ito nga pala yung tulugan at dyan sa baba ay may sahig na kawayan at may bintana din dito na nakikita natin ang paligid. Nakikita rin natin dito sa harap ay may mga gulayan, meron tayo ditong gabing San Fernando, pwede ring lutuin yung laman nito bilang parang kanin na rin at yung ulam naman ay nakakuha rin tayo dito ng itlog, isda, mga gulay at iba pang pwedeng ulamin. Dito na nga rin nung kinagabihan ay naglalaro na naman ng mga larong probinsya itong mga bata. Habang nandito sa probinsya ay gusto ko rin maranasan ng anak ko itong mga ganitong klaseng laro namin noon. Kinaumagahan naman ay napakaaga kong gumising at ito na yung nakikita natin sa paligid. May mga manok, may mga baboy, napaka-presko pa ng paligid lalo na sa umaga, mahamog yung mga damo-damo at yung mga gulay ay nandyan, napakasarap kuhanan na pang-ulam sa umaga. Ang buhay nga rin namin dito sa probinsya kahit na wala kaming tuloy-tuloy na kitaan, wala kaming arawan na kitaan, ang kinikita dito ay kapag ka nakabenta ka lamang ng baboy, nakabenta ka ng manok, or ikaw ay nakapag-ani ng palay. Sa awa ng Diyos, kahit na hindi naman tayo palaging bumibili, napaka-healthy nga rin naman talaga ng buhay dito sa probinsya. At ang madalas na pagkain dito ay galing sa mga tanim at hindi na kailangan araw-araw ay pumupunta doon sa palengke para mamili. Doon kasi sa Manila, ang buhay namin ay kailangan pumunta namin lagi sa palengke tuwing umaga para mamili ng pang-ulam sa umaga, hapunan, at tanghalian. No, pero dito, sa silong ka na lamang mamalengke, paikot-ikot ka na lamang sa silong. So, pwede ka nang kumuha dyan ng mga gulay, ay itlog, at yung mga ibang mga alagang manok ay pwede ka rin magtinola. Lalong-lalo na dito ay marami ding mga papaya. So, talagang libre ang mga pang-ulam dito. At mga prutas naman, ay may mga punong prutas din dito na napagkuhanan din natin ng mga healthy na mga pagkain. Dito naman sa mga alagang baboy ni Mama ay medyo hindi nga lang matataba ito dahil ito yung mga inahing baboy at ang mga pagkain niya ay mga natural na mga pagkain, yung mga tanim nilang kasaba, kamote, gabi, saging, katawan ng saging at iba pang mga available na meron na dito. At dito may pato rin kami. Ayan, may itlog pa nga rin ito. Kaya nakakuha rin tayo ng ulam mula dito sa mga alagang pato. Habang ako'y nagalibot sa bahay, mga bata na may talagang napaka-busy ka rin naman ng mga laro nila. Ito yung mga lumang laro pa din namin noon. Abay nilalaro pa rin pala dito sa probinsya itong mga ditong klaseng laro. Yung tsinelas na tinatago tapos ipapares kung sino ang maparisan ng tsinelas, siya yung taya. No? Tapos yung matira, maiwan, siya yung panalo. Dito ay nakagalaw-galaw nga rin ng mabuti ang mga bata sa kanilang mga laro dahil ngayon napakalawak din naman ng kanilang espasyo. Ayun, may duyan pa. At sa Manila din kasi madalas ay nasa nakatutok sa cellphone, naglalaro. Pero dito naman ang laro talaga ay talagang gumagalaw. So yun yung maganda lamang din dito sa probinsya, napakaraming pwedeng gawin. No, at dito na nga rin, nanguha rin kami ng kasaba. Itong kasaba kasi pwede natin lutuin ito pangkain. Ito rin, ang sobra naman ito ay pinapakain namin sa mga alagang baboy. Ang ginawa kasi namin, nagtanim kami ng maraming kasaba. Yun ay pinapakain sa mga alaga. At itong mga dahon ng kasaba nga pala, no, ito nga rin daw ay napakagandang natural dewormer. Ito ay nagagamit din natin bilang natural dewormer dahil nga napansin namin na medyo nangayayat na yung mga kambing.
So dahon ng kasaba pinapakain din namin, no, para naman ay natural dewormer sa kanila, lalo't hindi naman namin sigurado kung may mga buntis na ditong kambing. No, yan yung aming kaparaanan lamang. Pero hindi yan madalas na binibigay or din, hindi sa lahat ng pagkakataon ay dahon ng kasaba dahil nakakasama rin yan. Dahil nga may mga chemical din naman yan na natural na chemical na nakakasama rin sa mga alaga natin. No, maigi din, pwede yan ibigay palagi pero kailangan lutuin yung mga dahon ng kasaba or yung mga kasaba, laman ng kasaba, yun pwede rin yung lutuin at ipakain sa mga alaga. Dito ay ang mga baboy manok namin ay kumakain din yan ng mga kasaba at minsan naman binibigyan natin ng mais, binibigyan din namin yan ng mga bigas at marami pa na kung anong mga available dito sa paligid namin. Yun yung binibigay natin pakain din sa mga alaga kasi nga kapag ka sobrang magastos tayo dito ay talagang mahirap nga rin naman maghanap dito ng budget, no, dahil tayo nasa probinsya. So dito naman ay ito naman yung aming tiyanggi, no, dito sa aming lugar. May tiyanggian din dito kapag tiyanggi pumupunta kami dito at naghanap tayo ng mga view, kung anong mga magandang bilhin, kung anong kaya nating bilhin tulad ng tuyo. Itong tuyo kasi pang matagalan na rin ito, no, talagang pag bumili kami dito ng tuyo, minsan inaabot na isang linggo na yan. No, panghalo na yan sa mga gulay, minsan naman inihaw na tuyo ay napakasarap din pang ulam yan. No, kaya madalas naman pumupunta kami dito tuwing Biyernes din kasi ang tiyanggi dito sa amin. So tuwing Biyernes ay nakakabili-bili rin kami. Sa bahay naman kapag kami ay nagluluto ng kanin, ang gamit naman namin ay mga panggatong, yung mga dahon ng niyog na tuyo, yan yung nagagamit din natin panggatong. At di ba pang mga tuyong kahoy na nasa paligid, yun ay nagagamit natin panggatong kahit hindi na rin namin kailangan dito ng gasol. Habang nandito na naman kami sa dating palayan ay nakakuha rin kami dito ng mga pangulam. May mga isda dito, iba't ibang klaseng isda. Kaya dito ay pinatuyuan lamang ng tubig at ayun na nga, may nakukuha na tayong iba-ibang mga isda. May tilapia, meron ditong hito at iba pang mga isda yan. Nung wala ng tubig ay talagang madali nang hulihin yung mga isda. Pero nung maraming tubig ay hindi masyadong napapansin yung mga isda dito. So ayan o, may mga tilapia dito na talagang napaka-presko nga rin naman, nakukuha lamang natin dito. Isa nga rin ito sa gustong-gusto ko rin dito sa probinsya dahil nakukuha lamang natin yung pang-ulam tulad nito mga isda na napakadali namin kinuha at na-enjoy pa namin yung panguha nito. Hindi na kailangan pang pumunta sa palengke para bumili ng isda pagka nandito ako sa probinsya. At dito rin, bukod sa mga isda, sa mga pangmerienda ay may nakukuha tayo sa paligid katulad nitong bayabas. Mga bata dito napakahilig talagang umakyat ng bayabas. Actually, nung bata pa rin ako, nung nag-aaral ako elementary, high school, ay kapag may nadaan ng bayabas ay talagang aabutin yung bunga. Kasi madalas sa mga bayabas dito ay talagang nabubuhay lang ng kusa o ligaw lamang doon sa mga tabi ng kalsada, tabi ng ilog. Yan, nakakuha tayo ng mga bayabas dyan. At kinukuha namin yan, dinadala namin sa eskwela. Kapag sobrang dami ay pinamimigay namin sa classmates namin or pinamimerienda namin. At yun na nga, pagdating sa bahay, nilinis na rin itong isda. May mga tilapia, hito, at yung iba naman nito ay pinamamahagi na rin sa mga kapitbahay. At ito nga ang aming gusto nito ay gagawin nating inihaw. At ito isawsaw natin. Maraming kalamansi din dito sa amin. Kalamansi, toyo, yung toyo binibili natin yan. So yun naman isasawsaw natin doon. At meron pa nga rin ditong adobo. Eh, napakasarap nito. At dito na nga rin sila mama, naglalaba sila dito sa likod ng bahay. May deep well kasi dito na mano-mano rin na pagkuha ng tubig. At yan na yung ginagamit na kuhanan dito ng tubig kapag ka naglalaba or panligo ay nakuha rin dito. Actually, noon man ay dito rin kami kumukuha ng pang-inom. Pero ngayon lamang dahil may mga water refilling station na ay nabili na rin kami doon.
Dito nung naluto na rin ang ating tilapia ay talagang napakayami na oh. Parang sarap na kainin nito. Lalo na't mainit-init pa kasi kapag ka malamig na eh medyo malansa-lansa rin kapag ka mga tilapia ang tabang. No, pero kailangan nito kainin natin na mainit-init pa. At dito may mataas din kami puno ng papaya at napakaraming bunga. Yung hilaw nito ay nahalo natin sa tinola. Yung hinog naman ay pangkain na rin. Masarap ito. Ilagay sa rep ay napakalamig. Parang ice cream din pag kinain. At dito may mga kasaba din kami na ito inihanda namin pakain sa baboy pero yung kambing namin ay kumakain din. So yan yung ating simpleng buhay dito sa probinsya. Sana ay nakuha kayo ng ideya at sana ay na-inspire kayo dito sa ating kwento.